Mga kauban, ah, punta kami ng Robinson. Ah, dito po magkakalibrate po yung mga kasama ko sa may supermarket ng Robinson mga kauban. Yun. Robinson Balagtas po.
Ako dito sa munisipyo. Kakalibrate namin yung mga timbangan.
So yun mga kauban, no, ito nga, ah, nakipag-coordinate yung kasama ko sa gwardiya ng supermarket para legal na makapasok kami rito at makapag-calibrate kami ng mga timbangan mga kauban. Ah, dito po kasalukuyan tumatawag yung gwardiya sa manager niya mga kauban. Ah, yun nga po, ah, habang naantay namin yung manager, yun, pinapirma kami ng gwardiya para okay daw po ang ano, ah, naka-time in kami ngayon dito sa supermarket mga kauban. So yun dito mga kauban, no, ay nasikaso na po kami nung supervisor po yata nila ito mga kauban dito sa supermarket. At kasalukuyang tinitingnan na po ni Mister Santos, ni Ben Tot, yung timbangan at thumbs, thumbs up na po siya, okay daw po. zero zero. Ah, yung dala po niyang bato, bali ano po yun, ah, one kilo po yun mga kauban. Ah, ito nga po, nakahilera dito yung mga timbangan nila sa meat section. Ayan, sa fish, yung mga timbangan po sila rito. Ayan, oh, medyo inaano na nga po ni Mister So yung isang timbangan, nilalagyan na po niya ng tingga, nalibrate na po niya. Ito si Ben, ah, nag-thumbs up na ulit. Ibig sabihin, okay po yung timbangan na yun mga kauban. At ito nga po si ma'am, lumapit din po sa kasama ko kay Mister So. Ah, nagpipicture din po siya para may ebidensya daw po na yon na nagkakalibrate kami rito sa kanilang supermarket mga kauban. Sa mga namimili po sa supermarket Balagtas, ah, okay po yung mga timbangan dito, ah, parehas po. Ito nga po, nilalagyan na po ni Bentot ng sticker. Ah, sorry, binabaklas po niya yung sticker nung dating nakakabit. At lalagyan niya po ng panibago po yan, twenty twenty-four mga kauban. Ito na nga po si Mister So mga kauban, no. Nilagyan na po niya ng tingga yung ano, timbangan. So yon mga kauban, ah, nilagyan na po ng tip ni Mister So yung pinagkabitan ng tingga ng tanso mga kauban para manatiling matatag yung pagkakakapit po nung ano. Kasi iniikot lang po yan sa may bracket ng timbangan mga kauban. Ito si Si, si Bien, ah, naglagay na ng sticker mga kauban, no? Ah, ito po yung main section nila mga kauban. Nandito ako sa parting dulo. Ayan, inikot ko po yung camera. Dito po yan sa supermarket Balagtas. Wala ho masyadong namimili pat dahil maaga pa ho yan. Kung di ako nagkakamali, mag alas otso pa lang yan mga kauban. Eto yung dalawa mga kauban. Medyo binilisan ko lang po yung camera para mabagal di, mabalis na rin po yung oras mga kauban. Ayan, nag-iikot po ng tingga, ah, ng tanso si Mister So sa isa sa mga timbangan. Kung di ako nagkakamali dito mga kaibigan, ah, nasa pitong timbangan po yata yung kinalibrate dito nung dalawang kasama ko mga kauban. Ayan, oh, ilalak po ho yan at uh, ipe-press po ng pliers yung tingga para po naipit po yung pinaka tanso niya mga kauban. Ito, nailagay na rin po yung sticker na twenty twenty-four. At tunayan, nakalibrate na po yung isa na yon. At pagpunta po sila sa may parting dulo, meron din pong timbangan doon. Ayan, naayos na po ni Mister So. Ayan, inikot ko po ulit yung camera. Ayun, meat section. Ito, chicken section. Ayan, may mga hotdog po rito, eh, mga frozen foods mga kauban. Ayan, pinapanood lang po ni, ano, ni Bien, si Mister So. Titingnan kung talagang ayos ng ano, birada. Ayan, nakita niya, okay na. Lipat na sila ng ibang timbangan. Ayun, dito si Mister So, uh, nilagyan niya ulit ng selyo yung isa sa mga timbangan dito sa may parting mga bigasan po yata ito mga kauban. Tsaka may mga asukal din po ito yung katabi. Ayan, no. Ah, nilagyan timbangan. Ito nga po mga kauban, si Mister So nakatapos na po maglagay ng mga selyo, nag-calibrate sa mga timbangan. Ah, nag-resibo na po siya dito mga kauban. Ayan, inikot ko po yung camera. Ayan, nag nakita po sa malayo si Mister So, ah, gumagawa po ng resibo. Ito, may tinuturo ako, hindi ko alam kung ano sinasabi ko rito mga kauban. <laughs> Ito si Ben, na tumitingin po ng mga paninda rito. May balak pa yatang bumili ng mga frozen food mga kauban. Inikot ko ulit yung camera. Ayun, di pa tapos mag gumawa ng resibo si Mister So. Pinaikutan na siya ng mga empleyado ng supermarket. Ayun, nakayari na po siya mga kauban. Ah, kinuha na po ni ma'am at hinilera yung mga resibo para mapicturan po niya, may ebidensya bukod sa resibo matatanggap nila mga kauban. Ah, ito na nga po si Ma'am Supervisor, ah, nagbabayad na po kay Bien. Yon, binilangan siya, halos nasa dalawang libo mahigit po yan mga kauban. Kulang tatlong libo rin po yung binayad na yan ni Ma'am.
Mga kauban, bali, yan, tapos na kami mag-calibrate dito sa may supermarket.
Ayun, pinalastic pa.
Yan, bali, palabas na po kami ng Robinson. Bali, itong kasama ko, bali, tumitingin pa yata ng salamin, yon. Uh, so, yun, uh, babay na po sa mga subscribers, sa mga followers ko sa Kauban Vlog. Uh, maraming salamat po sa mga nagpa-follow, sa mga nag-subscribe ng bagong nag-subscribe sa aking page, uh, sa aking channel, sa YouTube, Ariel Kauban T V. Maraming salamat. God bless po sa ating God. God bless. Yun, bye-bye po, bye-bye.